Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagbibigay ng Golden State Warriors ng kontrata kay Brandin Podziemski. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang inilabas na blockbuster trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga mga idol, hindi nakapaglaro sina Stephen Curry at Andrew Wiggins sa nakalipas nilang dalawang laro sa regular season ay nagawa pa rin nga nila na makaangat sa standings ng Western Conference bilang ika-top 2. Kaya tuwang-tuwa na nga po ngayon ang lahat ng kanilang mga fans, lalo pat halos lahat nga ng kanilang mga players ay nag-step up talaga ng todo para sa kanilang ikakapanalo. At isa na nga dyan ay ang kanilang sophomore na si Brandin Podziemski na simula nang mawala si Stephen Curry sa kanilang lineup ay naging all-around na nga po ang laruan nito bilang scorer, defender at rebounder na talaga namang malaki ang naitulong sa kanilang kupunan para manalo sila sa kanilang mga nakalipas na laban. At dahil nga sa napaka-impressive na performance nito ay hindi na nga nagdalawang isip pa ang front office ng GSW na bigyan siya ng kontrata matapos nilang kunin ang third year na team option ni Podziemski sa kanilang team. Para nga sa inyong kaalaman, nag-average na nga ito ngayong season ng 9.5 points, 5 rebounds at 3.5 assists at kahit man nga hindi ganun kataasan ang kanyang itinatalang stats ay napakalaki rin naman nga ang impact nito sa kanilang mga panalo. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa inilabas na blockbuster trade na maaaring gawin ng Los Angeles Lakers. Kung inyong ang matatandaan mga katrops, simula nga nang magkaroon ng Lakers ng record na 3 wins at 0 losses sa standings ng West ay marami na nga sa mga fans ang nagsabi na hindi nila kailangan na gumawa ng trade para magkampyon. Ngunit sa isang iglap nga matapos magsunod-sunod ang kanilang talo sa kanilang huling dalawang laro ay nagsilabasan na rin naman nga ang ilang mga trade rumors na maaari nilang magawa na siyang magpapalakas sa kanilang lineup. At isa na nga dyan ay kalalabas pa lang na idea ng Lakers sa kupunan ng Utah Jazz kung saan maaari nga daw pong makuha na dito sina Collin Sexton at Walker Kessler gamit ang kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Jalen Hood-Schifino, Christian Wood, at isang future first round pick. Sa ganiyang paraan nga ay magkakaroon sila ng isang bago at mas mapagkakatiwalaan na point guard at isang bagong center na makakatulong kay Anthony Davis sa kanilang front court. Matatanggal na rin naman nga nila dito si Jalen Hood-Schifino na hanggang ngayon at hindi pa rin nag-improve ang performance.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.